Di ba sa inyo, mga pinagkakasundo lang yung yung pag mag-aasawa, pinagkakasundo lang ng mga pamilya, gano'n.
Opo.
Kaya hindi kayo naliligawan dahil hindi nyo alam kung sino yung pinagkasundo sa inyo ng pamilya.
Opo.
O, ayan eh, isa kayo. O,
Maraming
Thank you po.
magkaka- mag-share lang ba kayo o magkahiwalay?
salamat po. Nagpawalay po, kapitbahay lang po.
Magwalay po muna ako sa kanya.
Alam, maliit pa yung aking channel. Kung malaki na, tig isang libo yung bibigay ko sa inyo.
Salamat po.
Salamat po, kuya.
Yung channel ko, ando sa may harap, tingnan nyo para ma mapanood nyo yung i-upload natin.
Opo na.
Madalas akong dumaan dito, di ka na madadaanan. Ikaw kayo pang merienda. Okay?
Thank you po.
Yan, o, nay, mahaba na ba? Harap kayo, salamat kayo.
Maraming salamat po, Manong Win.
Salamat po.
Merry Christmas po.
Shout out mo yung mga, shout out niyo yung mga good job na katulad ninyo. Hindi nagnanakaw, hindi basta okay naman yung panglimos.
Opo.
Trabaho. Pero karamihan sa mga good job, hindi nakapag-aaral sa dagat kasi kayo.
Opo. Opo. Dagat lang po kami.
Dagat, tapos pagka naglalaban yung Abu Sayyaf, tsaka yung mga yung uh, mga ninang, mga ninong, galing po tayo sa bukid kanina pero may nadaanan po tayo sa bayan. Ano po, dalawang mga good jaw po sila, hindi daw po badyaw, pero ayun, ah, kaya po pala sila mga nanlilimos, mga hindi po sila nakapag-aral at hindi rin po nila alam kung ilang taon na po sila, kaya kaya po ayun, uh, mga mahiyain pero nanlilimos po sila. Ito po, meron tayong maiksing video po na naaginaldohan ng mga good jaw girl. Salamat po sa ating mga ninong at mga ninang, kila Tita Regina Lopez at kay Ma'am Kate Extreme Channel, kay Ma'am Kim Nene Villa at kay Ma'am Botangera, at dun sa palaro po ni Sir Boyet, ginamit na rin po natin yon, yung ating panalo po doon. Sa mga datihan po ating mga kaibigan at mga sponsor, mega mega love shoutout sa inyo at bumabati po ulit ako ng Merry Merry Christmas. Maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. Ayan, ah, at susunod po natin eh parating na Happy New Year. Salamat po. God bless. Mga idol, mga ninang, mga ninong, may dalawang binibining maganda rito. Mga ano daw sila, good jaw. Ah, uh, como Pasko po ngayon, nilapitan nila ako, eh, bibigyan natin ng pamasko. Ate, ano yung pangalan mo? Anong pangalan mo?
Katrina.
Harap kayo dito. Eh, paano kung ma... Oo nga, harap kayo dito. O, kanta kayo, kanta. YouTuber ako. Nasa Kuya Au Vlog zero four, andyan yung channel ko sa... Andyan yung channel ko dyan sa may ano. Isabihin, dayo lang kayo dito sa Jaen.
Opo.
Ako rin mag magaganyan din ako minsan.
Ah. Bali, mag, eh, ang dami nyo na atang kinita eh.
Ah,
Konti lang.
Huh? Ikaw ate, anong pangalan mo?
Si Katrina po.
Pero mahirap ba, sa, di ba, pagka good, sa dagat kayo, di ba? Ba't nag-aaway?
Opo, sa dagat po.
Wala kayong, wala kayong mga asa-asawa.
Pinag- Wala po.
Dito ka, umarap kayo din eh. Paano naman akong kantahan nyo man lang ako kahit pamasko? Eh,
Opo, kaya po mamasko lang po kami ganito manghihingi.
ha?
Manghihingi lang po kami pagkain.
Kaya nga, eh mukhang nagmamaxipil pa kayo eh. Ah, ilang taon ka na ikaw ate? Ilang taon ka na?
hindi ko alam.
Hindi mo alam? Ay, hindi ka nag-aral. Ha? Kawawa naman.
Si ano, si...
Ikaw ate?
Hindi ko alam po.
Meron silang kababayan na sikat eh.
Oo, oh, may good joe na nagbablog eh.
Si ano, yung napasikat ng isang vlogger, si ano, yung maganda.
Yung maganda. Oo.
Si Rita.
Oh, magaganda yung mga...
Ha? Tita?
Oh.
Yung mer meron siya, BAJAO Girl pa page.
Baka kamag-anak niya yon, si BAJAO Girl, sikat yun.
Ganita.
Oh, tingnan mo yung channel ko, andyan sa harap. Hindi, umikot ka. Andyan yung channel ko, YouTuber ako. KUYA AU Vlog zero four, andyan. Nag-YouTube ako. Ah, ayan yung channel ko, baka may cellphone kayo. Yan, mga good yaw po sila, mga good yaw daw, hindi bad yaw. Magkano na kinita nyo?
Isang araw minsan three hundred.
Eh, ang lakas nyo mo lang kumita. three hundred. Ala pa kayong mga asawa.
Meron na.
Eh, nasa yung asawa nyo?
Doon na, di, ayun din na ng ikaw.
Ah, ibig sabihin, may trabaho na yung mga asawa nyo. May, may mga anak kayo.
Wala po.
Nasa, eh, may asawa kayo, wala kayong mga anak?
Wala pa.
Wala pa. Bago lang.
Ah, mga baog kayo siguro.
May boyfriend lang.
Baka mga baog kayo, ano? Baka mga baog kayo. Ha? Nay, ikutan mo nga kami. Nay, doon ka pumwesto.
Wala na sino? Gawin na tulong.
Ikutan mo kami. Bibigyan ko sila. Kakantahan nila ako ng Merry Christmas.
Merry Christmas. O sige.
Ayan, dito ka na yun. Ayan. Ito, mga ninang, mga ninong, si Catherine, tsaka ito ate.
Elena.
Pero hindi nyo alam kung ilang taon na kayo. Hindi pa kayo nakapag-aral.
Apa. Apa. Po.
Mga hindi po sila nakapag-aral, pero yung, yung mga hindi po sila badyaw, budyaw, pero ang kikinis ang mukha nila, nagmamaxipil yata. Eh, tingnan nyo sa puti. Ikaw ate, ni pangalan mo?
Katrina po.
Batulina?
Apa.
Bato. Kaya siya ata ito, bato daw eh.
Dapat tuloy.
Ha?
Patuloy na.
Ah, Patulina, ikaw?
Elena po.
Katrina.
Katrina.
Puro may na.
Ayan, ah.
Hello!
Hello po.
Uh, naisahan ako ng dalawa. Ayan, mga ninang. Maggagas sana kami, pero siyempre nilapitan po nila tayo para mamasko.
Mamamasko po kami.
Eh, harap po kayo sa camera. Oh. Bigyan ko sila ng tigisa.
Maraming salamat po.
Hello!
Di po sila marunong daw, edad man nila, hindi nila alam. Di ba sa inyo, mga pinagkakasundo lang yung, yung pag mag-aasawa, pinagkakasundo lang ng mga pamilya, gano'n.
Opo.
Kaya hindi kayo naliligawan dahil hindi nyo alam kung sino yung pinagkasundo sa inyo ng pamilya.
Opo.
Oh,
O, ayan eh, isa kayo. O,
Maraming
thank you po.
magkaka- mag-share lang ba kayo o magkahiwalay?
salamat po. Nagwawalay po, kapitbahay lang po.
Magwalay po na naman po sa kanya.
Alam, maliit pa yung aking channel. Kung malaki na, tig isang libo yung bibigay ko sa inyo. Kaya,
Po, salamat po, kuya.
Salamat po.
yung channel ko, ando sa may harap, tingnan nyo para ma mapanood nyo yung i-upload natin.
Opo na.
Madalas akong dumaan dito, di ka na madadaanan. Ikaw ko yung pamerienda.
Uh,
Okay?
Thank you po.
Yan, oh, nay, mahaba na ba?
po.
Harap kayo, salamat kayo.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Mapang Merry Christmas po.
Shout out mo yung mga, shout out niyo yung mga good job na katulad ni hindi nagnanakaw, hindi basta okay naman yung pamilya mo.
Opo.
Trabaho. Pero karamihan sa mga good job, hindi nakapag-aaral sa dagat kasi kayo.
Opo. Opo.
Ano?
Dagat lang po kami.
Dagat, tapos pagka naglalaban yung Abu Sayyaf tsaka yung mga, yung mga bandido, di ba?
Opo.
Nadadamay kayo, kaya kayo dumayo rito sa Luzon.
Opo.
Yan, mga magulo daw po sa lugar nila, kaya
Hello
Hello
nanlilimus po sila.
po.
po.
Hindi nila alam kung ilang taon sila eh. Siguro, may pero,
Hindi niyo alam kung ilang taon kayo?
Hindi po ko alam.
hindi alam, hindi nakapag-aaral.
Wala po kami nag-aaral.
Buti hindi kayo naliligaw.
Hindi po.
May sikat na vlogger eh, si, ano pangalan dyan nung magandang vlogger na Badjao Girl, oy, sikat na sikat yun, yaman na
Joker.
Si Rita.
nun.
Si Rita po, tsaka ng si Anika.
Oo, oh, kilala nila yun.
Kilala, oh, kababayan nila. Yan ay mahaba na ba? Mga ilang minutes na ba? Ay, hindi ba kayo marunong kahit kumanta ng bahay kubo?
Kuma.
Kantahan niyo yung mga gano'n?
Hindi po po kami dyan marunong.
Pero ano, malakas kumita ito, mga nakamask pa.
<laughs>
Po, minsan kumatong na one fifty, one hundred.
Kala ko, kala ko puro ako tumihawa.
Kaya kung may bibigyan, three hundred, ito talaga po.
Pero ano, mag-iingat kayo sa kalsada.
Opo.
Opo, thank you po.
Ayun kung kayo mag-thank you ah, sabi
Thank
Thank you
regalo
you po.
po. Salamat. Sana po kayo masaya, maligaya.
Ayan, batiin nyo ng Merry Christmas para kung magkita tayo.
Merry Christmas.
Christmas po.
Sana magkita tayo ulit. Ay sabihin.
Sana magkita tayo ulit.
Ule, ule.
Pero sa kayo nakatira, Cabanatuan?
Sa Cabanatuan po.
Cabanatuan, Bakod Bayan po.
Eh, kaya Cabanatuan ako ya.
Eh pag ano, da, dada, ay, taga Cabanatuan, oh. Hindi kayo nakikita doon, no.
Saan bandas Cabanatuan?
Kasali.
Sa Bakod Bayan po.
Eh,
Sa Bakod Bayan po.
Bakod Bayan, Cabanatuan.
Opo.
Pagka ano, mag, pagka lumaki na yung channel ko, iikutin namin yung Cabanatuan.
Pagka ano, punta kami doon.
Opo.
Yung Gapan, Jaen, San Isidro, Cabiao, naikot na namin. Pag ano, gagawin kami ng Santa Rosa, Cabanatuan. Pag, lumaki, pag may budget lang, ha.
Opo. Opo.
O, paano po? Bibiyahe na kami. Kaway-kaway na ulit.
Oh, salamat na
Merry
Opo, ingat po.
po.
Christmas!
Mag-ingat kayo.
Yeah. Okay, salamat.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you. Mag-ingat kayo, ha.
Bye-bye. Alis na kami.
Bye-bye.
Huwag muna na i-post. Talagang ipakita mo sila mo mga pormahan nila, Badjao Girl. Dapat pala nagpikit ka ba? Yung mga mag Ayan na. Uh, yan mga idol. Uh, kung lumabas po tayo ng bahay, hindi ko sila hinanap. Nilapitan nila ako, Kuya Au, Merry Christmas, sabi nila. Pinaandaran ko po ng camera, di ba? Para makita nyo po kung saan napupunta yung pagmamahal nyo po kay Kuya Au. At maraming salamat, shoutout ko po ulit si Ma'am Kate Extreme Channel ng Dubai, maraming salamat. Kay Tita Regina ng Japan, maraming salamat po. At kay Ma'am Kim Nene Villa, maraming po salamat.
Ma'am Kim.
At syempre, yung taga-follow up ng ating biyahe pagmamahal ni si Ma'am Butangera ng taga Cavite, Butangera Vlog, mega love shoutout po. Merry Christmas at sa parating na uh, maligayang Happy New Year. Bye-bye!